Kagabi, hindi umabot sa atin eh, di ba?
Hmm. Oo nga eh, sum-
After our program, saka nangyari ito eh, no?
Yes.
So, siya po ay, uh, ano ba tawag doon? Sumuko ba? O nag, ano na, nagpiano na, no?
Nagpiano na pala. Oo.
Uh, sumuko na nga po sa N B I si Cedric Lee matapos patawan ng habang buhay na pagkakakulong sa kasong serious illegal detention na isinampa ng aktor at T V host na si Vhong Navarro. Ang hirit po ni Lee ha, sa mga ano, pakipagkuntahan niya sa media na nandoon, uh, wala po silang kasalanan, sinabi po niya yan, at hindi daw akma yung parusa para po sa kanila. At kasabay niyan, kailangan daw i-monitor si Lee dahil tumaas ang blood pressure nito kahapon or kagabi, ano po.
Hmm.
Hindi lang halata kasi ano na pinupuna ng mga netizen yung parang ano smiling face.
Nakangiti, oo.
Oo.
Hmm.
Pero yun nga po, tumaas daw po ang blood pressure nito dahil meron siyang history ng hypertension at uh, pero manageable naman daw to. Sabi ng uh, ng uh, mga tumingin po sa kanya, no. Plano po ng kanilang kampo na dalhin ang kaso sa Court of Appeals.
Et
Pero ay
So siya ay nasaan na?
oh.
Nasa Muntinlupa na. Siya.
Mm.
Yata.
Hmm.
Okay.
I wonder kung ano yung medical condition niya kasi 'di ba remember sinasabi nung kampo ni Vhong Navarro na the reason stated kung bakit hindi siya naka-attend sa promulgation kahapon sa Taguig R T C kasi daw he was not feeling well. So yun yung binigay na excuse.
Hmm.
Pero nung gabi, in fairness, sumuko naman siya kaya lang tumaas yung blood pressure.
Mm.
So nagwo-wonder lang ako kung ano yung, yung health condition niya.
Mm.
Oo.
Mm-mm.
Gusto ko lang i-share yung quote 'no, ni quote ni Cedric Lee dahil sabi nga ni Jovi na sinabi nila wala silang kasalanan at hindi akma ang parusa nila. Ang direct quote niya, "Walang illegal detention na nangyari. We never detained him for more than a day. We never inflicted serious physical injuries. Nagkasakitan lang ng kaunti. Hindi naman dapat magkaroon ng life imprisonment para sa bugbugan lang."
Ayun.
Yun.
Parang nilang niya. Pero, uh, well,
Oo.
Kaso yung sinasabi naman ng kampo ni Vhong Navarro with regards dun sa physical injury na isa daw yan sa naging basis ng korte kung bakit na isi, na patawan sila ng, ng guilty dahil nga daw kinailangan pa na mag-undergo ng medical surgery ni Vhong Navarro just to make sure na hindi magkakaroon ng any deformity.
Oo,
Because of,
deformity, tsaka hematoma.
malala yun pala, ha.
because of the, yeah, dahil
Oo.
Hematoma.
serious physical injury daw yung nangyari.
Oo.
So banggaan din yung
Oh, tsaka
We all, we all saw naman din.
kanilang
I mean,
Oh,
Yeah, yun
is,
the, the picture of Vhong,
yun yun yan.
uh, oo.
yeah.
Yung itsura niya, oo.
Parang real time tong kinover that time eh. Real time
Yes,
Yeah.
to. Hindi to, hindi siya yung parang, uh, you know, na parang, uh, parang mga delayed news.
yes.
No? Pero anyway, update ko lang na si Cedric Lee po ay nasa N B I custody pa hanggang
Mm.
Okey.
ngayon. Ano.
Mm.
Well, at least uh, uh, a couple of hours ago, uh, hindi katulad po nung kanyang, yung isa sa mga present kahapon, si Zimmer uh,
Mm. R- Raz.
Raz.
Raz, na siya ay nadala na doon sa ano, sa Muntinlupa.
Oo.
Tapos alam natin si Denise Correa ay nandito na sa ating, malapit sa atin, sa correctional dito sa Mandaluyong.
Yeah. Oo, dito sa Mandaluyong.
Okay.
Mm.
So yeah, nasa C I W nga po sila. So again, uh, so may isa pang hindi pa Lumalabas, ano?
Si Frederick Ferdinand Guerrero.
Ferdinand Guerrero.
Yan.
Mm.
Okay. Ah, sige. So, alam natin na mag-a-appeal, yun ang sinasabi ng mga lawyers po ng nung tatlong at least nasa custody na ngayon ng, ng otoridad. Ano po? So, uh, we'll give you updates on that kapag ka meron ulit pumasok. Sana umabot sa newscast natin <laughs> kapag ka, kapag meron maganap po dito sa kaso na ito.
<laughs>